Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Araw nga ito ng Sabado at ngayon yung schedule ni Aling Maliit para sa kanyang flu vaccine. 30 to 11 AM pala yung schedule ni Aling Maliit kaya alas 10 pa lang ilumabas na kami. Nung pagkalabas nga namin ay nakita ni Aling Maliit ang Kuya Clyde niya kaya ayan, nag-hug silang dalawa. Habang hinihintay namin ang daddy ay nandito muna kami sa labas ni Aling Maliit dito nagpapakute-cute sa camera. Hindi naman malayo yung clinic kaya mabilis lang kaming nakarating. Dito din ako nagpapacheck up nung buntis pa ako kay Aling Maliit. Buti na lang talaga ay napakabait ng pedya ni Aling Maliit kasi nga pinapahiram pa si Rain ng kanyang mga gamit. Hindi ko nga nakuhanan ng video sa pagturok sa kanya kasi ang likot ng batang to. Nakakatuwa nga kasi hindi siya umiyak nung pagturok. Umiyak lang siya kasi gusto niyang kunin yung band-aid sa kanyang braso. Pero sabi ni Doc, 2 hours pa daw bago kunin yan para hindi daw magka-infection. Kaya para naman mawala yung iyak ni Aling Maliit, dinala namin siya sa Jollibee. So ayan, as usual, 2-piece chicken yung in-order ni Daddy sa amin at isang rice kasi si Aling Maliit lang naman yung magkakanin at yung kay Daddy naman ay ang kanyang paborito na burger stick. Ito talaga yung pagkain na hindi nakakasawa. Pero hinihinay lang din tayo sa mga ganitong pagkain. Nakakatuwa naman kasi ang laki ng mga chicken nila dito. Ang galing. Halatang gutom na din si Aling Maliit. So ayan, unang subo para sa inyong lahat. Habang pinapakain ko nga sa Aling Maliit, kumakain din ako pero chicken lang. Charot! Hindi talaga ako nagsasawa sa chicken ng Jollibee. Ang sarap talaga. Buti na lang talaga hindi nagpapasaway si Aling Maliit sa mga oras na yan kasi meron siyang pinapanood sa cellphone. Libang na libang siya sa kanyang pinapanood. Kaya ayan, yung mami niya kagat ng kagat. Sobrang laki talaga, nakakatuwa. Ay nako, nasisira na naman yung ating diet pero daanin natin lahat sa exercise, di ba? Alam nyo, kapag kumakain kami ng Jollibee, mapapadami yung kain ni Aling Maliit. At hindi lang yung anak ang mapapadaming kain, pati na din yung nanay. <laughs> Dahil ang laki nitong chicken at meron pang rice si Daddy, ay binigyan namin siya ng kalahati. Kasi sayang naman kung hindi kakainin yung kanin, baka matukso pa ako. Bago kami uuwi, dadaan muna kami sa Novo at malapit lang naman dito kaya maglalakad na lang kami. Doon na si Aling Maliit nagtakbo-takbo sa loob ng Novo. <laughs>